Kabilang ka ba sa mga MSEs? Nahihirapan bumangon at kailangan ng dagdag puhunan sa negosyo? Naghahanap ng no interest at no collateral loan? Well, don't worry, dahil sagot ka ng loan program ni Gov Delta. Inilunsad nitong Miyerkules, July 10, ang Pampanga Loan Assistance Program for Micro and Small Enterprises ng provincial government, katuwang ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry at Department of Trade and Industry. Sa bisa ng Sangguniang Panlalawigan Ordinance Number 866, Series of 2024, na inaprubahan ni Governor Dennis Delta Pineda sa rekomendasyon ng Sangguniang Panlalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Lilia Nanay Pineda, maaari nang mag-loan ang mga MSEs ng 50,000 hanggang 100,000 pesos nang walang interes at collateral. Pwedeng bayaran ang loan ng 6 hanggang 24 months. Dagdag pa dito ang 2 months grace period na ibibigay ng Kapitolyo.
This partnership po is yung pagbibigay ng tulong sa mga micro, small entrepreneur na guided by our PamCham members. Kasi sabi ko nga ho, kung magpapautang tayo hangga't maaari, guided nyo kayo mga malalaking negosyante para sure tayo na yung tao, yung bagong negosyante ay maalalayan natin sa tama.
Nasa 10 MSEs owners na aprobado ang aplikasyon ang naging unang batch ng mga benepisyaryo ng tig 100,000 pesos na loan. Kabilang na dito ang 50 years old na small business owner na si Jocelyn mula bayan ng Guagua. Kwento ni Jocelyn, nagsimula lang siya sa paggawa ng pastillas para sa kanyang mga chikiting, hanggang lumago at naging negosyo.
Bali, nag-start siya nung gumagawa na kami, pinag-ano lang namin, free taste, gift, tapos pinapamigay namin sa mga relatives, hanggang dun sa binigyan na namin siya ng pangalan. Parang pinaregister na namin siya sa DTI. Hanggang dun na sinilang si Loli Pastillas.
Mula sa 5,000 pesos na starting capital, ngayon, kumikita na siya ng 5,000 kada araw sa tulong ng kanyang business. Kaya malaking tulong umano para sa kanya ang nag-grant niyang loan mula sa program ni Gov Delta.
Super malaking malaki po yung tulong niya at malasakit niya kasi imagine, walang magpapahiram sa amin ng walang interest. Hindi kami pressure, parang mabibigyan pa kami maraming opportunities dahil dun sa ginrant na loan na sa amin ni Gov. Bali, mag-grow pa si Loli Pastillas ngayon.
This loan assistance, I think it will help these small and micro businesses to grow their business right away rather than waiting na maipon pa nila yung investment na yon to grow or to buy more machines or to expand. And I think this would be pivotal for their growth as it was pivotal for our growth as well.
Para sa mga interesado sa nasabing loan program, maaari kayong pumunta sa Provincial Cooperative and Enterprise Development Office o kaya naman dumiretso sa mga DTI at PamCham offices. Nasa ni Gov Delta na sa tulong ng programa ay maging sintamis ng pastillas ang paglago ng maliliit na negosyo sa lalawigan ng Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.